Magandang araw sa inyong lahat, ako si Doktor Rowena Bautista, isang urologist na may labinlimang taong karanasan, at ngayon ay tatalakayin natin ang isang mahalagang paksa, isang limang minutong ritual para sa kalusugang sekswal ng mga lalaki. Halos araw-araw sa aking opisina, mayroon akong kausap na isang lalaki, minsan nasa edad limampu, minsan naman ay tujuh puluh, na nagsasabi ngang, "Doktora, hindi na ako tulad ng dati." Ang mga sintomas ay laging pare-pareho, isang unti-unting pagbaba ng enerhiya, isang nakakadismayang pagkawalang siglang kabataan, at isang lumalagong takot na ang isang bahagi ng kanyang buhay, isang napakahalagang bahagi, ay tapos na. Ang paksa ay halos palaging itinuturing na isang problemang mekanikal, isang problema sa daluyan, o simpleng kakulangan ng daloy ng dugo. At bagamat bahagi iyon ng kwento, ito ay isang sintomas, hindi ang pinakasanhi. Nais kong sabihin sa inyo ngayon na hindi pa ito ang katapusan. Hindi sira ang inyong katawan. Kailangan niyo lang itong bigyan ng tamang mga kasangkapan. At ang solusyon ay wala sa isang tableta. Hindi ito isang medikal na pamamaraan. Ito ay isang simpleng lima minutong ritual na maaari mong gawin sa pribadong espasyo ng iyong tahanan gamit ang isang sangkap na mabibili sa anumang health food store. Ito ay isang hack na sinusuportahan ng mga urologist na tulad ko, hindi bilang isang milagrosong lunas, kundi bilang isang pangunahing pundasyon ng pangangalaga sa sarili. Tinutugunan nito ang mga ugat ng problema at ibinabalik ang iyong sistema sa isang estado ng kalusugan na parang bata at masigla. Ipapakita ko sa inyo ang isang partikular na pamamaraan ng masahe sa ari at ipapakilala ang ilang mahahalagang langis na gagawin itong lubos na epektibo. Ito ay tungkol sa pisikal na pagpapanatili. Ito ay tungkol sa isang direktang hands-on na paraan sa inyong kalusugang sekswal. At sa pagtatapos ng video na ito, magkakaroon kayo ng isang simpleng pang-araw-araw na gawi na maaaring magpabago, hindi lamang sa inyong maumaga, kundi pati na rin sa inyong buong pagtingin sa sarili. Una, maging medyo siyentipiko tayo, ngunit ipinapangako kong gagawin ko itong simple at madaling maunawaan. Ang pagtayo ng erection ay isang magandang biolohikal na kaganapan. Hindi lang ito tungkol sa daloy ng dugo. Ito ay tungkol sa isang komplikadong anyong vascular communication.
Ang tisyu ng inyong ari, partikular ang dalawang pangunahing cylindrical tube na tinatawag na corpora cavernosa, ay isang pambihirang network ng mga spongy at napakasensitibong daluyan ng dugo. Nangyayari ang erection kapag ang mga tubo na ito ay napupuno ng dugo. Ngunit hindi sila mapupuno ng dugo maliban kung ang mga daluyan na patungo sa kanila ay makatanggap ng isang malinaw at tiyak na senyales mula sa inyong nervous system na mag-relax at lumawak ng husto. Ang mahalagang proseso ng paglawak na ito ay tinatawag na vasodilation. At ito ay inutusan ang isang mahalagang signaling molecule na tinatawag na nitric oxide. Isipin ninyo ang nitric oxide bilang isang panloob na mensahero. Ang mismong molekula na nagsasabi sa sistemang daluyan ng iyong katawan na bumukas ng maluwag at hayaang pumasok ang dugo. Habang tayo ay tumatanda, maraming masalik ang nagsasapwatan upang sirain ang buong prosesong ito. Ang talamak na stress, isang laging nakaupong pamumuhay, sedentary lifestyle, at isang dieta na mataas sa mga processed food at asukal ay lahat nag-aambag sa isang mapanganib na estado ng pamamaga at oxidative stress sa buong katawan. Maaari ninyong isipin ang prosesong ito na parang kalawang na namumuo sa loob ng inyong mga tubo. Pinapatigas nito ang mga pader ng inyong mga ugat, sinisira ang kanilang delikadong panloob na lining, at pinipilayan ang kakayahan ng inyong katawan na gumawa at gumamit ng mahalagang nitric oxide. Ang utos mula sa inyong nervous system ay humihina at nagiging hindi na gaanong epektibo. At ang mga daluyan ng dugo mismo ay nagiging hindi na gaanong nababanat at tumutugon. Ito ay hindi isang biglaang pagkabigo. Ito ay isang tahimik, mabagal, at nakakadismayang proseso ng pagkasira na nangyayari sa loob ng maraming taon, madalas nang hindi mo namamalayan. Ang ating lima minutong ritual ng masahe ay isang direktang interbensyon na idinisenyo upang gawin ang tatlong tiyak at makapangyarihang bagay ng sabay-sabay upang baliktarin ang nakapipinsalang prosesong ito. Una, ito ay idinisenyo upang pasiklahin ang produksyon ng nitric oxide. Ang pisikal na pagkilos ng masahe ay hindi lamang tungkol sa pagkuskos.
Nagbibigay itong nakatarget na banayad na presyon at pag-unat na direktang nagpapasigla sa mga endothelial cell na nakalinya sa inyong mga daluyan ng dugo. Ang mga cell na ito ang pabrika ng nitric oxide ng inyong katawan. Ang pisikal na stimulus ay direktang nagtitrigger ng isang biochemical na tugon na nagsasabi sa mga cell na ito na maglabas ng mas maraming nitric oxide na naghihikayat ng vasodilation mula mismo sa pinagmulan, kung saan ito pinakakailangan. Ito ay isang paraan ng direktang, digamot na paghihikayat sa mga natural na proseso ng inyong katawan. Pangalawa, ang ritual ay naglalayong mapahusay ang lokal na daloy ng dugo. Sa pamamagitan ng mano-mano at may layuning paggalang dugo papunta sa tisyu ng ari, pinipilit ninyong lumawak ang mga daluyan sa isang kontrolado at banayad na paraan. Ito ay isang uri ng physical therapy para sa inyong mga daluyan ng dugo. Ang paulit-ulit na sinasadyang paglawak na ito ay nagpapabuti sa kanilang pagiging elastiko at naghihikayat ng mas mahusay na pangkalahatang sirkulasyon sa paglipas ng panahon. Isipin ito na parang pag-unat ng isang naninigas na kalamnan upang maging mas nababaluktot. Ang sinasadyang hands-on na paraang ito ay nakakatulong na gisingin ang mga natutulog na daluyan at pinapatibay ang mga landas na napakahalaga para sa isang malusog at tumutugon na erection. Pangatlo, ang ritual ay idinisenyo upang magbigay sustansya sa tisyu. Ang tamang langis ay hindi lamang isang pampadulas. Ito ay isang mahalagang bahaging prosesong paggamot. Kapag gumamit kang langis na mayaman sa mga partikular na fatty acid at bitamina, nagbibigay kang malalim na nutrisyon direkta sa tissue. Sinasipsip ng balat ang mga compound na ito na mahalaga para sa pag-ayos at kalusugan ng mga selula. Ang mga makapangyarihang lipid at antioksidan na ito ay tumutulong na muling buuin at mapanatili ang integridad ng mga cell membrane na lumalaban sa prosesong mapagtanda mula sa labas papasok. Bumabawas din ng friction ang langis na tinitiyak na ang pisikal na pagkilos ng masahe ay makinis, kaya-aya, at banayad sa sensitibong tissue na ito.
Ang buong prosesong ito ay isang direkta, hands-on, at maagap na pagkilos ng pagpapanatili. Ito ay isang pagkilos ng pagbawi sa natural na pag-andar ng inyong katawan, hindi sa pamamagitan ng pagpilit dito gamit ang isang kemikal, kundi sa pamamagitan ng pagsuporta sa pangunahing biyolohiya nito. At ito ang dahilan kung bakit ito ay isang pangunahing bahagi ng isang diskarte na aprobado ng urologist para sa pangmatagalang kalusugang sekswal. Nakikita namin ang pagbabang sigla araw-araw at alam namin na ang pinakamahusay na solusyon ay madalas na ang nagbibigay kapangyarihan sa lalaki na bawiin ang kontrol sa kanyang sariling kalusugan. Ang ritual na ito ang unang mahalagang hakbang. Ang pagpili ng tamang langis para sa ritual na ito ay isang kritikal na hakbang. At ito ay higit pa sa pagiging pampadulas lamang. Ito ay tungkol sa pagbibigay ng pinakamahusay na posibleng direktang nutrisyon sa tisyu. Hindi ka dapat gumamit na sintetikong langis o anumang produkto na naglalaman ng matapang na kemikal dahil ang iyong balat ang pinakamalaking organ ng iyong katawan at sinisipsip nito ang lahat ng inilalagay mo rito. Ang layunin ay magbigay sustansya at suporta, hindi makirita. Mayroon akong ilang simpleng rekomendasyon sa natural na langis na malawak na magagamit at lubos na epektibo. Bawat isa ay may bahagyang magkakaibang benepisyo. Una, pag-usapan natin ang orihinal at lubos pa ring epektibong opsyon, ang castor oil. Ito ay isang makapal at malakit na langis na nagmula sa buto ng castor. Ang kakaiba at siksik na katangian nito ay ginagawa itong isang mahusay na pagpipilian para sa isang malalim at tumatagos na masahe. Ang castor oil ay naglalaman ng isang mabisang fatty acid na tinatawag na ricinoleic acid na kilala sa makapangyarihang mga katangiang anti-inflammatory. Kapag gumagamit kang castor oil, ang kapal nito ay nagbibigay daan para sa isang mabagal, sinasadya, at lubos na kasiyasiyang masahe na maaaring umabot sa malalim na mga tisu. Ito ay nagtataguyod ng isang masusing pag-alis ng tensyon at naghihikayat ng lymphatic drainage na nag-alis ng manaipon na lason at likido. Ito ay isang kamangha-manghang opsyon para sa mga lalaking nais direktang tugunan ang talamak na paninigas ng tissue at kakulangan ng pagka-elastiko. Ang tanging problema ay medyo malakit ito at maaaring maging magulo, ngunit ang malalim na mga benepisyo ay hindi maikakaila.
Ito ay isang subok na paraan para sa pisikal na paggaling at pagpapanumbalik na ginagamit sa loob ng maraming henerasyon. Pangalawa, para sa isang mas magaan, mas pangkalahatan, at lubos na maraming gamit na opsyon, isaalang-alang ang jojoba oil. Ang jojoba oil ay teknikal na isang likidong wax, ngunit ang molekular na istruktura nito ay halos kaparehong natural na sebum na ginagawang iyong balat. Nangangahulugan ito na agad itong kinikilala ng iyong balat at sinisipsip ng mahusay at ganap. Ito rin ay non-comedogenic, ibig sabihin hindi nito babarahan ang iyong mga pores, at halos ganap na hypoallergenic, na ginagawa itong perpektong pagpipilian para sa sensitibong balat. Ang jojoba oil ay puno ng makapangyarihang sustansya tulad ng bitamina A at B, complex vitamins na parehong mahalaga para sa kalusugan ng balat at pangmatagalang pag-ayos ng tissue. Ito ang banayad na pang-araw-araw na pagpipilian. Ang magaan at malinis na texture nito ay gumagawa para sa isang makinis at kaya-ayang masahe, at perpekto ito para sa malalaking mas gusto ang isang hindi gaanong magulong opsyon. Ang jojoba oil ay kamangha-mangha para sa pag-alagang balat, pagbabawas ng friction, at pagtiyak na ang tissue ay mananatiling malambot at nababanat. Pangatlo, isang napakapopular at malawak na magagamit na pagpipilian sa Pilipinas ay ang langis ng niyog, coconut oil. Ang langis ng niyog ay pangkalahatang pinupuri para sa makapangyarihang mga katangiang antimicrobial at anti-inflammatory dahil sa mataas na konsentrasyon nito ng isang fatty acid na tinatawag na lauric acid. Ito ay isang mahusay, abot kaya, at lubos na purong opsyon na nagbibigay ng isang makinis at hindi malangis na pagdulas. Ang pangunahing benepisyo dito ay ang kadalisayan at pagiging simple nito. Ang langis ng niyog ay maaari ding maging isang kahangahangang carrier para sa iba pang mas puro na langis na maaaring gusto mong idagdag tulad ng purong bitamina E oil. Gayunpaman, tandaan na ang langis ng niyog ay maaring tumigas sa temperatura ng silid, na maaring mangailangan na painitin mo ito sa iyong mga kamay bago ka magsimula. Ito ay isang napaka-epektibo at madaling makuha na pagpipilian para sa malalaking nais ng isang simple at purong langis na nagbibigay ng pangunahing suporta. Panghuli, Bagamat hindi isang massage oil sa sarili nito, lubos kong inirerekomenda ang isang malakas na tulong mula sa bitamina E oil. Ang bitamina E ay isang mahalagang antioksidan at isang makapangyarihang tagapagpagaling ng tissue. Malawak itong kilala na nagpapabuti sa pag-elastikong balat, nagbabawas ng hitsurang mapeklat, at sumusuporta sa pag-ayos ng mga selula. Ang pagdaragdag lamang ng ilang patak ng purong bitamina E oil sa iyong napiling massage oil, maging ito man ay jojoba o langis ng niyog, ay parang pagdaragdag ng isang superpower sa iyong ritual. Nagbibigay ito ng direktang dosis ng nakapagpapagaling na sustansya na tiyak na makikinabang ang iyong sensitibo at mahalagang tissue. Ito ang sukdulang pagtatapos para sa iyong limang minutong gawain na tinitiyak na hindi ka lamang nagpapasigla, kundi nag-ayos at nagpapabata rin ng iyong katawan mula sa labas papasok. Ganito kasimple ang ritual na ito. Hindi ito aabutin ng higit sa lima minuto ng iyong oras, at dapat mo itong gawing isang hindi mapag-usapang bahagi ng iyong gabi-gabing gawain bago ka matulog. Nais kong maunawaan ninyo na hindi ito isang minadaling gawain. Ito ay isang sandali ngang sinasadya at maingat na pangangalaga sa sarili, isang tahimik na pangako sa iyong sariling kapakanan. Una, ang paghahanda ay susi. Bago ka magsimula, tiyaking malinis ang iyong mga kamay at ang lugar. Kunin ang iyong napiling langis at magbuhos ng kaunting halaga sa palad ng isang kamay. Maglaan ng sandali upang dahan-dahang ikuskos ang iyong nga palad upang bahagyang painitin ang langis. Ang simpleng hakbang na ito ay ginagawang mas madaling matanggap ng iyong balat ang langis at ginagawang mas kaya-aya at epektibo ang masahe. Ngayon, maglaan ng sandali upang huminga. Hindi ito isang mechanical na checklist. Ito ay isang tahimik at sinasadyang ritual. Kalimutan ang ma-stress ng araw. Ito ay tungkol sa pagkonekta sa iyong katawan at pagbibigay dito ang atensyon na kailangan nito upang maghilom at maibalik ang sarili. Ang masahe mismo ay binubuong tatlong pangunahing yugto, bawat isa ay may partikular na layunin. Unang yugto, ang vascular warm-up. Magsimula sa banayad na paghaplos gamit ang buong kamay sa kahabaan ng katawan ng ari, mula sa puno hanggang sa dulo. Huwag gamitin ang iyong mga hinlalaki o isang agresibong pagkakahawak.
Ang layunin dito ay isang banayad at pare-parehong presyon upang hikayatin ang daloy ng dugo at gisingin ang tisyu. Gawin ang mga haplos na ito sa loob ng isang buong minuto. Habang ginagawa mo ito, mararamdaman mo ang isang natural na pag-init at isang banayad na pagtaas ng daloy ng dugo. Ito ay isang mahalagang unang hakbang na naghahanda sa mga daluyan para sa mas malalim at mas tiyak na gawain na susunod. Pangalawang yugto, ang nitric oxide rub. Dito na tayo magiging mas tiyak. Gamitin ang iyong hinlalaki at hintuturo at bumuo ng isang banayad na o na hugis sa paligid ng katawan ng ari sa mismong puno nito. Panatilihin ang isang banayad ngunit matatag na presyon, sapat upang maglapat ng kaunting tensyon, ngunit hindi sapat upang magdulot ng anumang discomfort. Ngayon, dahan-dahang i-slide ang iyong mga daliri pataas sa katawan patungo sa ulo ng ari. Pagdating mo sa itaas, bitawan ang iyong pagkakahawak at magsimulang muli mula sa ibaba. Gawin ito sa loob ng mga minuto. Ang layunin dito ay hikayatin ang isang kontrolado at tuloy-tuloy na pagdagsa ng dugo sa tisyu ng ari na tumutulong na pasiglahin ang mga selulang gumagawa ng nitric oxide sa loob ng mga pader ng daluyan. Ito ay isang sinasadya at maingat na paggalaw na sumusuporta sa daloy ng dugo at sa pangmatagalang pagkaelastiko ng tisyu. Pangatlong yugto, ang foundational release. Sa wakas, magtutuon ka sa puno ng istruktura. Gamitin ang iyong mga daliri upang dahan-dahang masahihin ang lugar kung saan nagtatagpo ang iyong ari at ang iyong buto sa singit, pubic bone. Ang lugar na ito ay naglalaman ng maraming siksik na connective tissue at mga daluyan ng dugo na maaaring maging masikip at tensyonado sa paglipas ng panahon. Maglapat ng banayad na pabilog na presyon sa lugar na ito sa loob ng mga ida minuto. Nakakatulong ito na alisin ang malalim na tensyon at naghihikayat ng daloy ng dugo mula sa isang pundasyong pisyolohikal na antas. Ito ay isang mahalagang bahagi ng ritual na tinitiyak na ang buong sistema ay tinutugunan. Pagkatapos ng ritual, maglaan ng sandali upang ipahinga lamang ang iyong kamay sa lugar at damhin ang init. Damhin ang natural at banayad na enerhiya na nagising.
At iyon na iyon, isang simpleng limang minutong ritual na may potensyal na baguhin ang lahat. Ito ay hindi isang sekswal na gawain. Ito ay isang pisyolohikal na gawain. Ito ay tungkol sa pisikal na pagpapanatili. Tulad ng pagmamasahe mo sa iyong mabalikat o tuhod upang maibsan ang tensyon, binibigyan mo lamang ang iyong kalusugang sekswal ng parehong atensyon at pangangalaga na ibinibigay mo sa ibang bahagi ng iyong katawan. Kaya, bakit irerekomenda ng isang urologist ang isang bagay na napakasimple? Dahil ang karamihan sa mga isyu sa kalusugang sekswal sa mga lalaki ay hindi lamang tungkol sa isang biglaang problema. Ang mga ito ay resulta ng maraming taon ng kapabayaan, mahinang sirkulasyon, talamak na stress, at paninigas ng tisyu. Ang mga doktor ay sinanay na magreseta ng tableta para gamutin ang isang sintomas. Ngunit bilang isang doktor na may holistic na pag-isip, alam ko na ang tunay na kalusugan ay nagmumula sa pagtugon sa pinakasanhi. Ang ritual ng masahe na ito ay isang pundasyong interbensyon. Ito ay hindi gumagamit ng gamot. Ito ay hindi invasive. Ito ay isang bagay na maaari mong gawin araw-araw na sumusuporta sa natural na pag-andar ng iyong katawan sa halip na umasa sa isang kemikal upang pilitin ang isang tugon. Ito ay isang makapangyarihang pagkilos ng maagap na pangangalaga sa sarili na tumutulong na maiwasan ang paglala ng mga problema. At para sa maraming lalaki, maaari nitong baliktarin ang paggina. Dapat ko ring idagdag ang isang mahalagang paalala. Kung nakakaranas kang malubha o paulit-ulit na mga issue, dapat kang kumonsulta sa isang medikal na propesyonal upang maalis ang anumang pinagbabatayan na mga kondisyon sa kalusugan tulad ng sakit sa puso o diabetes, na madalas na ipinapahiwatig nga issue sa kalusugang sekswal. Ang masahe na ito ay isang kamanghamanghang pandagdag na tool, hindi isang kapalit para sa propesyonal na payong medikal. Ang mabenepisyong ritual na ito ay higit pa sa pisikal. Ito ay isang makapangyarihang pagkilos ng koneksyon sa iyong sariling katawan. Binabawasan nito ang performance anxiety, nagtataguyod ng pakiramdam ng kagalingan, at ito ay isang pare-pareho at maasahang senyales ng iyong sariling kalusugan at sigla. Kapag nararamdaman mo ang isang malalim na pakiramdam ng kagalingan, Makikita ito sa lahat na iyong ginagawa. Kaya, ano ang magiging reaksyon ng iyong partner? Ito ay magiging isang halong kasiyasiyang sorpresa, ginhawa, at malalim na pagpapahalaga. Ang pagbabalik ng kusang loob na paggana ay hindi lamang isang senyales ng iyong pisikal na kalusugan. Ito ay isang senyales ng iyong mental at emosyonal na kagalingan. Ipinapahiwatig nito na ikaw ay hindi gaanong stress, mas nakapahinga, at mas payapa. Tinatanggal nito ang isang potensyal na pinagmumulan ng hindi nasasabing pagkabalisa na maaaring naroon sa relasyon. Mayroong isang kahangahangang hindi nasasabing ginhawa sa senyales na iyon. Nangangahulugan ito na kasali ka pa rin sa laro. Ito ay isang madali, hindi hinihingi, at natural na paraan ng pagpapalagayang loob na maaaring magsimula ng araw sa isang maganda at may tiwalang paraan. Ikaw ay isang lalaki na kalmado, nakapahinga, at may kakayahan pa rin. Ang pang-araw-araw na pisikal na pagpapatunay na iyon ay hindi lamang magbabago sa iyong maumaga. Babaguhin nito ang dinamika ng iyong buong relasyon dahil dadalhin mo ang pakiramdam ng sigla at kumpiyansa na iyon saan ka man magpunta. Kaya ngayong gabi, subukan ang simpleng lima minutong ritual na ito. Huwag umasa ngang isang himala kinaumagahan. Ito ay isang proseso ng muling pagsasanay sa iyong katawan. Ngunit pagkatapos ngang isang linggo o dalawa ngang tuloy-tuloy na pagsasanay, hanapin ang mga banayad na pagbabago. Ang tensyon ay mababawasan. Ang iyong tulog ay magiging mas malalim. At isang umaga ay magigising ka sa isang napakalinaw at napakagandang senyales na ang iyong katawan ay bumalik na sa dati. Isang tiwalang senyales na nagsasabing, ako ay isang malusog na lalaki. Maraming salamat sa panonood. Kung nahanap ninyong kapaki-pakinabang ang impormasyong ito, mangyaring pindutin ang like button, mag-subscribe sa aking channel para sa mas marami pang simple at suportado ngang aham na mga solusyon, at ibahagi ang video na ito sa isang kaibigan na maaaring nangangailangan ng kaunting nightly reset. Ako si Doctor Rowena Bautista at magkita-kita tayo sa susunod.